Sa magandang araw mga kaibon, isa na namang linyada na makikita dyan sa Bio Research Bio Pigeons ang pag-uusapan natin ngayon. Magandang araw mga kaibon, ito ang Racing Pigeon Series featuring Bio Research Bio Pigeons. Isa sa pinakabagong linyada na makikita nga dyan sa Bio Research Bio Pigeons at sinasabing isa sa pinaka naging matagumpay sa pamamagitan ng widowhood system pagdating sa karera ng kalapate. Isang mabait at palakaibigan na tao at minsan nga rin siyang tinaguriang The Living Legend sa pigeon industry. Yan ay walang iba kundi ang Germain Imbrecht Pigeon. Pero syempre bago yan, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout muna tayo kay John Mark Lozano, ang Mr. Bastin ng La Union, at Smith Gutierrez ng Team Mexico Pampanga. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout din kay Myla Vanessa, Jojo Lopez, at SL Cruel dahil sila ang nagsuggest na Germain Imbrecht naman ang pag-usapan natin ngayon. Pero bago yan, wag po natin kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel. Ipinanganak nga itong si Germain Imbrecht noong taong 1935. 12 years old siya nang lumipat sila sa Bornival. Ang kanyang ama ay isang farmer. Kalaunan nga, gaya ng kanyang ama ay naging isang farmer nga din itong si Germain Imbrecht. Mahilig nga sa hayop itong si Germain. Nang magsimula nga siyang mag-alaga ng hayop, sinasabi na kaya niya makipag-usap sa mga ito. Kaya naman hindi na nakapagtataka nang maging successful siya sa pag-aalaga ng racing pigeon. Ito nga si Germain Imbrecht sa loob ng maraming taon at hanggang ngayon ay sikat na sikat sa pigeon sport. At hindi lang sa Belgium o Europe, kundi sa buong mundo, kasama na nga riyan ang Pilipinas. Kasama na nga itong si Germain sa mga naglalakihang pangalan pagdating sa pigeon sport. Dahil nga sa successful ng kanyang mga ibon, isa siya sa mga kinatatakutang kalaban pagdating sa pangangarera ng kalapati. 1971, nung unang nag-auction nga itong si Imbrecht ng kanyang mga young birds, kung saan ilang mga sikat at hindi rin sikat na fancier ang bumili ng kanyang mga ibon. At pagkalipas nga lang ng ilang taon, napabalitang marami sa mga naiproduce ng mga naibenta sa auction ay nanalo. At doon nga nagsimula na hanapin ng mga fanciers ang kanyang mga ekstraordinaryong mga ibon. Biglang sumikat nga ang strain nitong si Germain. Naging popular nga ito sa Netherlands, US, Japan, at marami pang iba. At kahit saang bansa pa nga ay nag-produce ng champion itong Germain Imbrecht. Ito nga si Germain Imbrecht ay nagsimula sa mga totoong quality pigeons, kaya naman ang bilis niyang naging successful sa pangangarera. Una niya ngang na-breed itong si Espor noong 1960 at nanalo sa The Old Road Nassen o ORN noong 1964 at Rog de Villegas noong 1967. Itong mga linyadang ito ang naging breeding base niya. Si Espor na may ring number na 2371430, isang Desmet Matis, isa sa mga naging pinakamagaling na ibon. Ito ngang ibon na ito ay sinasabing laging desperadong manalo. Lagi ngang kinakabahan itong si Germain tuwing nag-aabang dahil nga baka kung ano mangyari dito kay S4. Pero hindi siya kinakabahan dahil baka hindi makauwi nga itong si S4. Kinakabahan siya dahil kapag uuwi nga itong si S4 ay ilang sandali lang at nakaka-recover at full of energy nga agad itong si S4. Isang tunay na malakas na ibon. However, ito ngang si S4 ay laging maganda ang performance sa maikling karera. At isa pa sa kanyang mga naging base bird ay ito nga si The Old Rose Nasen with ring number 679096. Breed mula sa pag-cross ng Catrice at Stichelbaut. Isa ring magaling na cock. Kilala naman ito sa kanyang power of endurance bukod sa kanyang lakas dahil nga hindi ito umuuwing pagod na pagod kahit na ang karera ay malayo at mahirap. Ang goal nga nitong si Germain ay gawing base bird sa kanyang collection ang pinag-cross mula sa champion na si S4 at sa may malakas na endurance na si ORN o si Old Road Nasen. At isa pang ibon na si Rog de Villegas na may dugong Bricooks, Sion, Van de Velde at Van der Rest. Ito ngang magandang Road Duffer o Red Cock ay may ring number na 2085605 ay mula kay Charles Van der Rest, isa sa pinakamahal na naibenta ni Charles sa kanyang auction. Isa nga sa mga naging successful na descendants nitong si Road Duffer ay nagngangalang ding S4 na may ring number naman na 75/2118058 na naging ace pigeon sa long distance taong 1978 at 1979. At sumikat pa nga lalo noong 1980 sa 31st Salon of the Belgian Racing Pigeon. Sa mga taon nga na ito, ang loft ni Germain ang pinaglalagyan ng mga pinakamauhusay pagdating sa national at international races. Ganoon kalalim ang mga koleksyon niya ng ibon. Ang kanyang mga ibon nga pala ay binibigyan niya ng vitamins katulad ng electrolytes sa simula ng June. Binibigay niya ito tuwing pagkatapos ng karera. Hindi niya rin ito binibigyan ng gamot sa tuwing ito ay mga magkakasakit. Mas prepare niya na ipatingin ito sa mga expert. Isa pa sa kanyang mga alaga ay si Fo, isa sa pinakamagaling niyang ibon na fertile hanggang sa mag-edad nga ito ng 16 years old. Namatay nga ito ng 23 years old na ito. Sinali nga ito sa mga karera hanggang ito ay 9 years old. Ito nga si Germain ay mas gusto na sumali sa mga long distance races. Nagsimula nga siyang ikarera ang kanyang ibon sa long distance kapag ito ay 2 or 3 years old na. Iniiwasan niya rin ang mga karera ng buwan ng Abril Dahil nga sa napakalamig na weather, hindi rin siya naniniwala na meron talagang linyada para sa mga long distance. Dahil naniniwala siya na depende ito sa hugis at muscle ng kalapati at sa pinapakain dito depende sa layo ng karera. Example nga rito ang kanyang naging legendary bird na si Fo na nag-first sa Angoulême, St. Vincent at Barcelona. Pero nakakuha rin ng magagandang resulta sa Quiévrain Pont, St. Maxine at St. Denis na mga sprint races. Ginawa nga ng ibon na ito ang Bornival bilang world famous at honored sa racing pigeon dahil sa kanyang extreme high resistance sa mga toughest at hardest race. Sa ngayon, ang bilang ng mga nananalo na may hawak na Germain Imbrecht Pigeon o bloodline ay tumataas nga araw-araw. Kaya naman itong maliit na village ng Bornival ay proud na proud sa performance ni Germain Imbrecht sa racing pigeon. Isa sa pinagmamalaki sa loft ni Germain sa panahon na ito ay sila Merceli. Na-acquire nga niya ito kay Gilbert Villanueva. Nanalo nga ito ng first sa International Mercerie noong 2003 laban sa 3,317 na hens at nag-49 nga ito international. Ang top performance nga ito ay noong 2004 nang magkaroon siya ng chance na manalo bilang Ace Pigeon sa KDBD. Ilan pa sa mga naidagdag sa loft niya na lalong nagpalakas sa kanyang malalim na koleksyon ng breeder ay ang tatlong ibon na nabili niya mula sa loft ni na Harry at Roger Winans mula sa Maastricht. Dalawang pula at isang checkered na hen ang nakuha niya nga sa mga ito. Napakahilig nga kasi nito si Germain sa mga pulang ibon. Ang unang ibon nga ay si 2179971. Ang sire nga nito, ang tatay nga nito, ay isang Telin pigeon at mula sa bloodline ng Blaue Browers at kinumbine sa old line ng Winans na based naman sa First National Marcelli noong 2005. Ang ikalawang ibon naman ay ang 1053854/2007 kung saan ang sire nito ay ang pamosong si Pazzato. Nanalo ng first prize sa National Bricooks laban sa 5,279 na ibon at nag-first sa International laban naman sa 9,001 na kalaban noong 2004. At ang dam naman nito o ang nanay naman nito ay si 1010331/2000, isa ring Telin Pigeon at descendant nga rin ng Browers at Geiselbrecht mula sa Neserale, mula sa linyada ni King na naka 96 sa national race sa Limoges laban sa 19,250 na ibon at naka 61st sa National Barcelona laban sa 11,200 na kalapati. At ang ikatlong ibon nga ay ang 1437371/2006. Kapatid nga ito mismo ni Pozzato na nag-first sa International Brico. 2012 nga ay nagbigay ito ng maraming karangalan kay Germain. 7 provincial, first prize nga ang nakuha niya sa long distance races gamit ang mga linyada na to. Ilan pa nga sa mga top class na kalapati nitong si Germain ay sina La Petite Barcelone. Ang pinakamagandang record nito ay noong 2001 kung saan nag number 12 ito sa national race at number 32 sa international race. Bukod pa na sa loob ng 4 na taon ay napakaganda nga ng inilipad ng ibon na to. Naging base bird nga rin ng racing team ni Germain itong si La Petite Barcelone at naging tuloy-tuloy nga yung pagbibreed nito ng mga magagaling na mga pigeon racers. Isa pa sa magagaling niyang ibon ay ito nga si Frank, kung saan nag-first nga ito sa Marcelli, nag-9th sa national at pang 19 naman sa international race. Isa pa si Le Barcelone, kung saan ang pinakamagandang record nga nito ay taong 2011 kung saan nanalo ito ng pang 182 sa national race at pang 459 sa international race, laban naman sa 26,066 na kalapate. Isa pa si Lenarbon, no, na ilang beses nag-first sa mga provincial at local races, ano, at nakakuha nga rin ito ng 9th place sa isang national race laban sa 6,933 na ibon. Dumagdag pa sa isa niyang magagaling na ibon na ito ang si La Fletch, kung saan nag-number 1 ito sa local race at naka-57 sa isang national race noong 2012 laban sa 11,590 na ibon. At after nga niya, no, napakarami pang Germain Imbrecht Pigeon ang naging successful sa pangangarera nga ng kalapate. At yan na nga yung kwento ng Germain Imbrecht Pigeon, isang tunay na champion gamit ang widowhood na sistema, no? At sa mga nagtatanong naman kung magkano ang isang Germain Imbrecht Pigeon sa Bio Research Bio Pigeons, yung huling punta natin dyan, ang presyo ay nagsisimula sa 3,000 pesos para sa mga YB at 8,000 pesos naman para sa mga yearlings. Pero mas maigi kung tatawagan nyo si Sir Allen Lee para masagot lahat ng katanungan at makuha nyo yung eksaktong presyo ng ibon. Pero bago natin tapusin ang content na ito, silipin muna natin ang ilang Germain Imbrecht Pigeon na makikita dyan sa Bio Research Bio Pigeons, no? Hanggang sa muli mga kaibon, ito ang TUKLASibonPH. Maraming salamat. Mga ring nila Bio Pigeons. Yan yung mga available ngayon. Oh, ito, isa sa mga pinakabago nila, oh. Imbrecht. Germain Imbrecht. Wow, ganda.
Ang ring niya, Bio Pigeons.
Ito yung pinagkakaguluhan ngayon sa Facebook.
Sa akin, yung mapunta sa akin. Oo nga sir, meron na pala niyan dito.
Yes. Yes.
Ayan, pinakabago rito. Ito ba pinakabago natin sir na ano? Linyada? O meron pang iba?
Meron pa yung dun sa harap. Yung Van der Rey.
Ay, meron pa isa doon. Ayan, ang dami, puro pula.